Hello sa inyo mga ka-Super T, magandang araw sa inyong lahat at super fresh na naman ngayon ang inyong Super T yan. Kakaligo lang, nagsusot ako ng cap kasi nga sabog yung buhok ko. So today mga ka-Super T ay tuturuan ko kayo ng isang iwas lugi tips para hindi tayo malugi. So katulad nito, meron tayong early delivery from my love na love na si Grocery. So paano nga ba ang mga paraan na pwede natin gawin para maiwasan natin ang pagkalugi sa mga delivery katulad nito? So samahan niyo ako mga ka-Super T at tuturo ko sa inyo. Let's go! So ayan mga ka-Super T, may dumating nga tayong order kay Grocery na worth 7,384. Dalawang resibo to mga ka-Super T yan. Dalawang transaction kasi ito. So eto na nga, dadako na tayo sa part na kung paano natin maiiwasang malugi sa ating mga deliveries katulad nito. So unang-una, dapat i-check muna natin yung mga laman, kung ano yung nasa resibo at bilang nung nasa resibo, dapat yun din ang marireceive natin. So katulad nito, inopen ko na yung box para hindi na tayo mahirapang mag unboxing. So bilangin natin kung ano yung nasa resibo. So unahin ko muna yung isang resibo na worth 6,000 plus, 6,000 pesos. Ito, pakita ko sa inyo. Yan. Ang in-order ko dito ay mostly alak. Ayan, merong isang Emperador na Double Light, Ginebra Frasco, dalawang gin na round, Winrox at Zonrox. So kumpleto naman siya. Dalawa yung Winrox at Zonrox. So check tayo dyan. Isang box ng Emperador Light. Yan, so check din tayo. Dalawang box ng gin bilog. So check, at isang box ng gin Frasco. So okay na tayo sa ating unang resibo. Kompleto sila. At pangalawang resibo natin mga ka-Super T, ay nagkalaglagan na at humahangin dito sa labas kasi nakaupo lang ako dito sa aming super labas. Ayan, i-check na natin mga ka-Super T. Ayan, Bear Brand. Meron tayong order na Bear Brand na 135 grams na 6 na piraso. So dapat 6 to. So 2, 4, 6. So tama tayo doon at walang damage. Siyempre, check natin kung may damage ba o wala. Tapos, pangalawa ay Downy Sunrise Fresh. Tsaka yung Downy Sunrise Fresh na 60 ml at 24 ml at Guard Shampoo. So, yan. Kompleto naman sila. Ayan. Guard Shampoo, kompleto rin. At wala ding leak. So, check tayo dyan mga ka-Super T. Kailangan natin i-check kung may leak or wala para sa ganun. Ma-report natin or ma-EBO natin. Maibalik natin sa kanila. Next ay Nescafe Classic Instant Coffee na 23 grams. So, 10 ito. So, dapat 10. 2, 4. Ayan, diyan ko nilalagay. <laughs> 6, 8, 10. So tama. Check tayo sa 10 Nescafe Classic at dalawang tie ng Nescafe Creamy White at dalawang tie ng Nescafe Original. So dapat dalawang tie to. Bali, sa isang tie kasi may 10 piraso. So 2, 4, 6, 8, 10. So tama ito. Susunod, tingnan natin. 2, 4, tapatin natin yan. 2, 4, 6, 8, 10. So tama din siya. Kompleto. Ayan, tuloy na ulit tayo mga ka-Super T at naubusan ako ng super memory kaya nagbura muna ako. So dito na tayo sa Nescafe Original na dalawang tie din. So dapat 10 din to at walang butas. 2, 4, 6, 8, 10. So tama. Next. Dalawang tie kasi ito mga ka-Super T. 2, 4, 6, 8, 10. So tama din, kompleto sila. So 14 pesos pa rin ang benta namin dyan sa mga 3 in 1. Sa mga ibang tindahan ay 15 pesos na. Then Great Taste na isang tie ng Great Taste White Caramel. Ayan, kompleto din yung ating Great Taste White Caramel at wala din siyang butas. So okay na tayo dyan. At panghuli ay isang pack ng Datu Puti na negosyo pack. So ayan, kompleto naman siya, wala ding butas. So okay, lahat ng nasa ating resibo mga ka-Super T, check lahat siya, kompleto yung order natin. So mga ka-Super T, diba, sa pamamagitan lang ng simpleng pag-check natin ng ating mga order sa ating mga super resibo, ay masisigurado na natin hindi tayo malulugi kasi kompleto yung mga items na ating na-receive at yung ating mga items na ating ibebenta sa ating mga tindahan. So mga ka-Super T, sa simpleng tips ko, sana po ay may natutunan po kayo. At ayan, si Super Bogart, nakagat yung ating box. Sana po ay may natutunan kayo sa aking super tips for today. At ito po muli si Alvin Richards, ang inyong Super T. Bye! Happy selling everyone!